Naging matagumpay nga ang isinagawang tree planting project ng Radyo Mindanao Network sa Antipolo, Rizal ngayong araw, kasunod ng pagdiriwang sa International Volunteer Month. Kasamang nakiisa ang RMN employees kasunod na inisyatiba sa isa sa mga proyekto sa ilalim ng programang Lingap Kalikasan ng RMN Foundation. Nasa 70 na mga empleyado ng IFM 93.9 Manila, DWWW 774, DZXL News at partnership ng Inner Wheel Clubs of the Distrito ng Pilipinas 383 ang nakapagtanim ng higit 1,000 na mga puno. Sa tulong at pag-alala ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at Philippine Red Cross, naging maganda ang daloy ng pagkatanim sa mga seedlings ng fruit-yielding trees at indigenous trees gaya ng rambutan, langka, guyabano, nara at kape. Samantala, nagpasalamat naman ng RMN Network sa suporta at pagsisikap sa Sustainable Development Goal o SDG bilang pakikiisa sa pagpapaganda ng klima sa bansa at tulong upang mapangalagaan pa ang kalikasan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN.